Mag-ano tayo ng, galing ano to, saan na ito, idol? Mindoro. Ayan. Ang ganda. Rudy, oh. Ang ganda-ganda. Good morning, good morning. Nandito, malapit nang mabigaan, bubong. In-adjust pa namin ng konti doon, mga idol. Ah, si Kaloy ko pala yung may radya na. Papunta po kami sa San Ildefonso ni Rudy Boy. Nag-iba po yung panahon, makulimlim, kaya nag-iba po yung damit ko. Good morning, good morning, sabi ni Idol. Good morning, good morning, mga idol. Nandito na kami sa San Ildefonso. Ayan po, nagda-driveway na kami. Ito yung driveway na. Tapos, ito po yung bubong. Ano dito, dito, dito. Ayan o, yung may pang-ila po siya, yung pang ano. Tapos, ito po yung plate na ginagawa. Kapal ng bakal nito para hindi masagasaan ng mga ano. Pagka nagbubuhos kami, mas sigurado po kami sa sukat ng ano, yung sukat namin kaysa sa kung nakamix. Tapos nabubuli po ng maganda. Saka nakabakal kasi ito eh. Saka yung mga ano po, para may trabaho na lang, hindi yung pamimix po namin. Konti lang ang tao rito, yan, para mayroong magkatrabaho. Yan po, bubuhos na. Pangatlong linggo pa lang po kami ngayon. Kaya tinatansya ko, mga walang dalawang buwan, tapos po ito, mga idol. Good morning, good morning. Napakakinis po ng gawa nila dahil ano, Lang, mga normal yan. Saka ito, mga ganda ng pagkaano yan. Kaya ipuput pa yan, lalagyan ng puro para matibay sa taas. Tapos guguhitin nila yung diretso-diretso dapat. Diretso-diretso po. Yung may bakal po yan, yan. May bakal. Ito, yun. May konting sahog. Akin na yung ano, gulay. Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Pero, wag nang ganong bago. Ayoko yung may bago. Okay na to, may, ano ba yun? Baboy. Akin na, ayan, gulay. Lagyan muna natin yung gulay. Para pares lang. Patis, ito ang patis. Patis, may patis tayo? Wala, asin na lang. Repolyo, mga idol. Repolyo. Good morning, good morning. Mga idol, mayroon tayong ulam ngayon, hotdog at saka itlog, tsaka pansit, mga idol. Ito, binanlawan na namin yan. Good morning, good morning. Marami tayong itlog eh. Itlog para sa lomi. Para na rin lomi yan eh. Almusal pa lang yan, mga idol. Mamaya sinigang na buto-buto na may buntot. Pagka bumili ka yung ano, mataba, Ryan, gusto nila mataba. Mataba, gusto nila. Mga bata pa naman yan, eh. Itlog na masarap po yan, mga idol. Parang lomi. Lomi Batangas. Yan. Good morning, good morning. Sinigang na baboy. Kulang ito kung tagdadalawa-dalawang piraso sila. Bili ka pa mga 2 kilo pa. Nagbubuhos. Pagka nagbubuhos, ano to, Rudy, oh? Pagka nagbubuhos na ganyan, dapat marami yung ano nila. Pagod. Pagka ganyan. Mamaya sopas, ano? Good morning, good morning. Saan na, pagod sila. Yung pakwan kunin nyo. Ay, ito na. Ang ulam namin is pakwan. Pakwan at saka po, ano, ito, hotdog at saka, yun, nag-habol pa ako ng pansit. Pagod po sila, mga idol. Tapos, lalatag natin yung ano, yung mga hotdog. Ito, hotdog. Yung sabaw, hayaan mo muna maluto, Ray. Baka hindi pa gaano luto yan. Ay, pairam ng kutsilyo mo. Yan, yung kanina. O, doon sa, ano na lang yun. Para malinis. Kakain po tayo, mga idol. Ito, may, ano, yung lalagyan ng pansit. Kakain po tayo. Ready na tayo ng pakwan at saka hotdog. Hotdog.
Good morning, good morning. Mga idol, ang tamis nito. Ang ganda niya. Rudy Boy. Ayun, oh. Tikman nga natin, Rudy Boy, kung gaano la sarap. Matamis. Good morning, good morning. Ito po yung ulam namin, chicharon. Maulam mo na ito nung unang panahon na. Ah, sarap, no? Walang chicharon, no? Ay, kaya na, kaya na, kaya na. Mabata ito. Tignan mo yan, oh. Huwag kayong nagmamadali, eh. Para kayong...
Eh, dito ka na, oh. Eh, dito ka. Dito ka na.
Tayo na po, ay, ako. Oh, gusto pa yung chicharon. Sarap. Rudy Boy, tira kita na. Ano natin, Rudy, ah? Ito yung soup na masarap, Rudy, oh. Parang pasit na lomi.
Sige po.
Paano po na yung pagkain?
Kayo na po bahala.
Oh, sige.
Okay po, salamat po.
Kain na, mga idol. Ito, pasit. Kunin mo sila, oh.
Kain na po tayo.
Okay. Ayun, oh.
Maulang umaga po.
Hindi kayo nag-ano na sawsawan. Ah, chicharon, oh. Dali niyo doon yung chicharon. Oh, ito, dali niyo doon, oh. Pagka sinawsaw mo yung sinubo mo, huwag mo na sasawsaw. Okay na. <laughs> Baka sinawsaw niya ganun, tapos, may ganun na. Oh, ano, buhay ako. Okay. Nagiging maselan ka, Boy, doon sa nakikita mo, ano? Pero doon sa hindi mo nakikita, hindi ka maselan, ano? Ay, si Tagalog ko, tingnan mo, oh. Lomi tsaka ano. Ano, nawawala ng hotdog. Taas mo, Rudy, para makuha yung... Nadalawa niyan.
Kain na po tayo.
Sarap kumain, mga idol, pagka ganito. Pagawan. Kain na tayo, ay. Sarap ng lomi, ano? Tingnan nyo nga, sandali, nakaluto ko lomi, ah. Masarap pa sa merienda niyo sopas mamaya yan. Mamaya niyan, maraming gatas. Nasa mainit kayo, pupurot kayo. Pagka, inano mo, ha? Oo. Kaya baka mo na yan. Ah, wala na, wala na, kulangan na kanin.
May kanin pa doon.
Noong unang panahon, ganito lang ulam namin, pwede namin.
Pero hindi ata kalasa nung unang panahon na. Noon, malinamnam, ano. Sabi na. Tagalog po, oh. Itong pasabaw, Tagalog, ito ano. Pare ko, pinalitaw yung bungo. Mga idol, yan, ah. Nahuli. Eh, tinira ko na lang sa kanya yung pansit at saka ano, itlog, ano, Rudy Boy. Pakwan, ano lasa? Ay.